Ay unlimited chicken inasal naman nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. At samahan niyo ho ako dahil ako ho yung bagong member ng Encantadia. Ay, for the go! So ayun na mga kamangyan, hindi ko ho alam kung kailan kami last na nakapagluto ho ng chicken inasal din sa bahay kubo. I think 1983. 1983, hindi pa napapanganak. Pero ayun nga niyo mga kamangyan, sobrang nag-crave talaga kami din. Feeling ko may sumisipa na sa tiyan ko. Ala, sobrang bilis. Hindi, syempre nakakatikim-tikim lang ho kami ng mga garne mga kamangyan kapag may mga outing. Kasi alam nyo naman kapag outing, inihaw talaga yung sobrang sarap.
Medyo
Medyo marami-rami nga niyo pala rin mga kamangyan, nasa 8.3 kilos. O diga may pa-point pa. Yung presyo ng garne din sa amin mga kamangyan, 220 pesos ang isang kilo. Hindi ko ho alam sa inyo kung mas mahal o mas mura.
Hindi
Kapag mas mura, baka pwedeng padalhan nyo na lang kami dito. Ala, hindi. So ayun pala, ang ginawa pala muna namin diyan mga kamangyan, hiniwa-hiwa muna namin yung karne para mamaya kapag minarinate, ay talagang manuot yung lasa doon sa pinakang karne. Tapos after nun, ayan nga ni ho, at hinugasan ko na diyan. Dahil nga ni ho, mga ihaw-ihaw lang ari mga kamangyan, wala tayo masyadong agawin. Parang gusto kong matulog. Ala, medyo maliliit pa nga ni ho aring nabili namin mga kamangyan kasi talagang merong mas malaki ho din. At dahil nga ni ho, marinate pa rin mamaya mga kamangyan, ayan nga ni ho, at nagsimula na silang magayat-gayat ho diyan.
At
Para ho mamaya kapag inihaw natin, talagang masarap na masarap. Kasi iba ho talaga kapag inamarinate, mas malasa, mas malinamnam, mas juicy.
kasi
Iba ho overnight yung pagmamarinate, pero yung agawin natin ngayon mga 1 hour lang.
si
At okay naman na ho yung gayon.
ang
Kasi kapag mga 2 hours, 3 hours, hindi na namin ito mahihintay pa. Ala. So ayan, nilagay ko na nga yung mga pampalasa diyan, yung bawang, sibuyas, luya, ketchup, oyster sauce, kalamansi, asukal, paminta, toyo, at saka ho tanglad.
ketchup,
Tapos yan, apakalamas-lamasin niya andyan ng bonggang-bongga.
tapos para
Para syempre lahat malagyan ng pampalasa.
uy
Di naman sa isang tabi, ayun nga ni ho, at nagsimula nang mag-intindi si kuya nung ihawan. And after mga isang oras, aring nga ni ho, at pwede na aring ihawin. Ay, for the go. At habang inahintay nga ni Huya andiyan mga kamangyan, ito talaga yung pinaka-favorite ko kapag nagaluto kami ng chicken inasal.
at
Kami rin mismo yung nagagawa ng pinakang chicken oil.
kami
And grabe, sobrang sarap na sarap talaga ako sa inagawa naming chicken oil. Parang ibebenta ko to. Hala. Madali lang ko rin mga kamangyan, bali din sa mantika, naglagay lang ako ng chicken cube. Tapos pamintang buo, dahon ng laurel, asin, star anise, sweaty seed, at saka ho bawang.
tapos as tapos lo
Tapos yan, ahintayin lang yan na kumulo-kulo. Tapos na okay na nga niyo mga kamangyan, ayan nga niyo, at sinala lang namin diyan. At ngayon parang gusto ko nang ulamin yan.
at
Salamat! At ayan, tuloy-tuloy pa rin nga niyo pala yung pag-iihaw namin diyan mga kamangyan. Feeling ko talaga nasa outingan kami, nasa tabing ilog, tabing dagat. Grabe ang arte, napaka-OA.
grad A
Pero ayun nga mga kamangyan, nabanggit ko naman na sa inyo dati pa na mahilig na talaga kami na mag-outing-outing. Pero yun sa mga libreng ilog lamang.
nakikita
Nakikisabay-sabay lang kami kapag magalabas si nanay sa ilog. Akala namin outing na talaga yun ang bonggang-bongga. Bonggang-bongga.
ga
Tapos nung mga bata pa kami, pag nagaliguan kami sa mga ganyan, wala naman kaming baon talaga ng mga inihaw.
siguro
Siguro ho meron, pero madalang laang. Tas ang baon pa namin nun, yung mga chichirya baga ng mga pipisuhin o tig 5 piso. Tapos ho, minsan kapag planado talaga na magaliguan kami sa ilog kasama yung mga kamag-anak na yung mga tiyahin namin na bagong uwi.
to na
Naku yan, may mga karne na, may mga isda, kanin, tuyo. Ay, talaga namang napakasarap ng kain. Alam niyo yung pag-ahon pa lang dun sa tubig, parang patay gutom ka na. Salamat! Basta ang sekreto ho mga kamangyan, kapag magaihaw, mapaisda man yan, karning baboy, manok, baka.
ima
I-marinate nyo ho, lagyan nyo ng mga pampalasa o kung ano-ano mang mga meron kayo diyan na samya.
kung
Kaya ng overnight go, pero kung mga 1 to 2 hours lamang o mga 30 minutes.
Naku,
Kumatik, sobrang sarap na niyang kapag naluto kahit walang sausawan.
kasi
Kasi di ka ho mga kamangyan, nabanggit ko rin naman na before, hindi naman din talaga uso yung mga gaya ng mga nagalagay ng mga pampalasang inamarinate pa talaga.
minsan
Minsan nga, diretso ihaw na lamang, wala mang inalagay ng mga kung ano-ano, okay na, masarap na. Kahit nga nilagyan mo lang yan ng asin, ay talaga namang for the go. Pero kapag ganyang minarinate mo, naku, para kang kumain sa mamahaling restaurant.
pero
Naks naman. So ayan, bali nagtulong-tulong na nga niyo pala kami sa pag-iihaw diyan mga kamangyan.
so
And maya-maya nga ni ho, sa wakas ay naluto na aring ating unlimited chicken inasal.
sa
At dahil nga ni okay naman na lahat aring mga kamangyan, abay, alam nyo na ho, kumuha na ho kayo ng bahaw diyan. At kami ho ay sabayan nyo nang kumain din eh.
at
Ay for the go. So ayan, grabe, dahil nga ni ho kanina pa kami takam na takam din mga kamangyan, inanamnam namin bawat kagat.
so
Ala, napaka-OA. Sabi ko pa nga ni ho, kung hindi kayo nakakapunta ng Mang Inasal, naku, pwede pwede kayo magluto diyan sa inyo.
sabi
Talagang enjoy na enjoy namin aring mga kamangyan, lalo na may chicken oil, nakakamay, tas may sili pa diyan.
nyo
Ay talaga naman.
ilabas
Ilabas ang 5 kalderong kanin. Ala, sobrang dami.
ewan
Ewan ko mga kamangyan, diga, yung prito na garne nung chicken, masarap na talaga. Pero may kakaiba kapag inihaw eh, talagang sobrang dami nung makakain mo. Kahit sunog-sunog pa yan, ako talagang angat-ngatin mo pati buto.
kahit
Salamat. Kaya kung nag-crave din ho kayo sa chicken inasal mga kamangyan at wala kayong mabilhan, ako gumawa na lang din ho kayo diyan sa inyo. Ay for the go. So ayan, fast forward mga kamangyan, arin na nga niyo at magiging member na kami ng Encantadia.
so
Ala, hindi. So ayun na nga niyo mga kamangyan, bali piyesta na nga niyo pala din sa amin.
ayun
Kaya meron ng mga garning ganap.
kaya
Ang tawag ko din ay Pakapya Antique. So parang nagasayaw-sayaw, na inapakita yung masaganang ani. Diyan talaga yung inapakaabangan diyan mga kamangyan.
andiyan
So nagalaban-laban diyan yung bawat school. Kaya talagang pagalingan ng bonggang-bongga.
kaya
Sa costume, sa mga step, talagang kailangan todo bigay ka. Kahit nga ni hindi ako masayaw diyan mga kamangyan, parang inakabahan din ako ng very very light kasi sobrang dami talagang taong nanonood. Salamat! So pagdating ko nga niyo pala diyan mga kamangyan, umupo muna kami kasi may mga naga-perform-perform pa.
so
And hindi naman ako makakapasyal-pasyal doon kasi dahil sa outfit ko.
pa
Aroy ah. Tapos so laging kasama din din yung Bayuin National High School kung saan ako nag-aral ng high school. So in-invite ho nila ako dito pero hindi naman ako magasayaw-sayaw.
cool
As in parang mag-hi-hi lang. Wow naman. Hindi lang ako mga kamangyan, si Kuya Julius nyo rin, tapos yung dalawa kong pamangkin.
kumbaga
Kumbaga para kami isang buong family. Yung mga garni mga kamangyan, kapag napapakinggan ko yung tugtog o kaya nakikita ko sila mga nasayo ng ganyan, sobrang as in nakakamiss, may something talaga sa feeling ko.
li kasi
Kasi ho, nung high school ako, kasama din ako sa gayaan. Kahit nakakapagod, sobrang saya.
kahit
At kaya rin gustong-gusto kong sumama sa ganyan mga kamangyan kasi syempre, diga, excuse kayo sa klase. So, syempre, hindi ka makaka-attend sa klase ninyo. Ang agawin mo, andyan ka, magasasayaw ka diyan sa labas.
ang
Yung iba mong mga kaklase, oh, andun sa loob ng room, nakikinig ng mga discussion ng teacher, ganyan.
tas
Grabe, the best talaga yung pagpapractice, yung may baon kang ekstrang damit. Tapos habang nag-practice kayo, umulan o umaraw, talagang tuloy-tuloy yung pagpapractice. Tapos paulit-ulit yun, sabihin, from the top, from the top, hanggat may isang nagkakamali.
tapos
Kaya dapat perfect na perfect talaga yung mga galawan ninyo. Ewan ko ngayon kung may higpit pa yung mga ganyan pag nag-practice, pero kami nun talagang sobrang tindi, may mga parusa pa.
nyo pa
Tapos after nung practice, naku, takbuhan kami agad sa tindahan, mabili ng ice water, kasi talagang mamamatay ka na sa uhaw. Tapos lagi inasabi sa amin nun kahit malaglag yung props nyo, masira yung outfit ninyo, naku, tuloy-tuloy dapat sa pagsasayaw.
wow
Aba, salamat! So ganun siya, kaya kapag may nakikita ako ng mga kasali sa pakapya, ganyan, o nakakanood ako, sobrang nakaka-proud kasi alam kong hindi talaga biro yaan.
ko
And ang pinaka-best part talaga din ng mga kamangyan, yung a-announce yung winner. Talaga namang Ang kabado ay pang Miss Universe. At dati din nun mga kamangyan, kaya gustong gusto namin manalo. Syempre para kapag bumalik kayo doon sa klase, sa school, proud na proud kayo kasi syempre dala-dala ninyo yung pangalan ng school ninyo. At syempre kapag panalo kayo, may mga pa-outing kami dati. Tapos yung mga kulay namin, grabe, parang mata na lang yung maputi sa amin kasi lagi na lang nasa initan. Salamat! So ayan, sa lahat ng sumali sa Pakapya Antique Festival, congratulations sa inyong lahat, sa nanalo. At lahat naman din kayo ay sobrang gagaling. For the go. Tapos ayun, super happy ko rin din yung mga kamangyan na ang daming solid kamangyan. Lalo na yung mga bata dito, nanonood daw sila, followers daw sila, ganito ganyan. Pahingi daw iPhone. Talagang mga nagasigawan ng iPhone, iPhone. Parang gusto kong pagkukurutin sa singit. Wala akong dala dito. Ala. So ayun, super happy ko mga kamangyan. Happy Fiesta sa bayan ng Socorro. Congratulations din sa aking Bayuin National High School. Thank you sa mga teachers ko dyan, yung mga nag-asikaso sa akin. Kahit sobrang nahihiya talaga ako. Ayun, sobrang nag-enjoy ako dito mga kamangyan. Parang gusto ko nang sumayaw. Ala, hindi. So ayun na mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ating page at share yung video. Ano? O siya, hanggang dito na lang ako rin ating video. Ako'y makikipiesta muna. Baka may mga lechon-lechon din. Bye-bye, love you. Huy!